Hello mga sis, this is FECAZIMA, ang inyong Filipina dito sa Europe, Romania. So ngayon pag-uusapan naman natin kung mahirap ba mag-alaga ng mga bata dito kaysa sa ibang other country, yes, ganyan. So since ang experience ko na nag-alaga ako sa Saudi at saka dito, I mean sa Hong Kong, at saka dito, puro mga alaga inaalagaan ko. So ang mas mahirap na alagaan I think sa Hong Kong. And then sa Saudi, hindi gaano kasi parang halos parehas lang dito. Pero depende kasi dito medyo ano siya, ang kailangan mo lang naman laruin yung mga bata tsaka hindi ka naman nakafocus talaga sa pagtuturo sa kanila kasi mas pinipili ng mga bata na maglaro ng maglaro after ng schools nila, ganyan.
Am câștigat! Ăla sunt eu.
Dito sila sa tabi ko habang nagsasalita ako, andyan sila.
Ăsta sunt eu.
So, naglalaro silang dalawa. Nanonood sila ng isa kong cellphone, ganyan.
Ăsta sunt...
So, para lang malibang yung mga bata kapag kasama ako, kinukuha ko yung loob nila.
Nu. Ăsta. Da.
Pag wala yung magulang, namamaga yung labi ko dahil sa singaw. Since nabaguhan pa lang ako dito at kinakapa ko pang ugali ng mga bata, gumagawa ko ng ibang way na para makuha ko yung loob nila pag wala yung magulang.
Wow!
Kumbaga sa ganitong way, feeling ko makukuha ko yung loob nila, magiging close kami, ganyan.
Ce mașină urâtă!
Tapos, hindi na sila laging naiyak kapag aalis yung magulang nila o hindi sila magsasabi na ayoko dito, ganyan-ganyan.
Ăsta e mult frumos. Nu este de sticlă, ăsta e frumos.
Tapos, sa Hong Kong, medyo mahirap ang pag-aalaga doon kasi kailangan, bukod sa nag-aalaga ka, nagtututor ka din sa mga bata.
Se artă.
So, yun yung pinagkaiba dito.
Se artă.
Dito, wala silang pakialam. As long as safe naman yung mga bata, naglalaro, laruin mo lang din sila.
Ăsta.
Kaya pag may chance, turuan mo na lang din, ganyan sila. Hindi nila pinupuwersa na mag-aral kayo ng mag-aral, ganyan. So, yan lang yung pinagkaiba sa ngayon kung paano mag-alaga ng mga bata. Lalo na yung mga alaga ko ngayon, wala yung magulang nila. Kami lang ditong tatlo sa bahay, kalaki ng bahay nila. So, pero nandito naman yung kanilang lola at lolo, nasa kabilang bahay naman, nasa labas. Pero hindi pa lumalabas ngayon, baka may ginagawa pa. Alas 12 na ngayon ng tanghali dito. So, ayan. So, may hinihintay lang kami ng mga bata. Tapos, ano pa ba? Maikukumpara ko sa pag-aalaga, mas mahirap talaga sa Hong Kong. Yan, ganyan. Pero hindi ko alam sa Singapore, wala akong experience. Sa Macau, wala akong experience doon. Sa Saudi, medyo mahirap din doon kasi may mga bata doon, mga sadista, nananakit, bastos, ganyan. Ano sila, hindi gaano nakikinig. Pag dito naman sa mga European country, yung mga bata, pag hindi nakikinig sa'yo, sumbong mo lang sa magulang, sila na yung bahala magdisiplina, di ba?
Asta.
So, yun yung pinagkaiba ng pag-aalaga ng mga bata sa European at saka sa Asian country.
Tapos, ayan, ganyan lang yan sila. Kung makikita nyo. Hello, say hi to my vlog. Hello. Hi. Say hi.
Hi. Hi.
What is your name?
Alia.
And you?
Emi Amir.
Okay. So, yan yung mga alaga ko dito. Nung una talaga, ang hirap nilang kuhanan ng loob kasi nga, can you check if there is a courier now? Oh, see? Yung may time talaga na yung mga bata. Not yet? Okay. So, nag-order kasi kami ng, ako, nag-order ako para sa ano ko, sa kuko ko lang. <laughs> Tapos, gusto nila ng sweets. Ngayon, hindi sila pwedeng kumain ng mga sweets. So, bumili na lang ako ng biscuits na medyo matamis. Hindi siya ganong chocolate talaga. Biscuits na may halong konting chocolate. Tapos, yung isa naman, itong babae, binilang ko siya ng pambata na lipstick, kanya, kasi mahilig siya. So, ganyan na, sa ganyang way lang. Maliit na, mura lang naman, kumbaga, mura lang. Tsaka hindi rin naman ako lugi pagdating sa mga gagastusin, mga gastos ko pang personal, kasi sagot lahat ng parents nila. So, wala ko ibang gastos. Kumbaga, pag natatanggap ko yung sahod ko buo, even internet ko is libre. So, wala akong naging problema. Pasensya na kayo, patingin-tingin ako. So, ganyan lang. Dito sa Europe, lahat is libre, mga sis. Huwag kayo mag-alala. Internet, personal hygiene, kahit napkin nyo, libre yan. Tapos, kapag ka yung amo nyo, ano, giver, namimigay pa yun lalo ng mga damit, mga magandang damit. So, mamimigay sila, lalo na pag nakikita na mahilig ka mag-ayos, mahilig ka sa makeup-makeup, sa color ng kuko mo, ganyan. Namimigay sila, ganyan na. Kumbaga, nakikita nila, na-appreciate nila yung gawa mo. Kumbaga, binabalikan ka rin nila sa ganong pagbibigay, ganyan. 'Di ba? So, ganyan lang. Hindi ganon kahirap. Guys, please quiet. <laughs> So, habang tumatagal, naging ano na, naging malapit na kami sa isa't isa ng mga bata. Umpisa, ang hirap talaga nilang ano, kaibiganin. Kasi nga, panay sigaw tong anak na lalaki, tong batang lalaki, panay sigaw, ang sensitive niya, kahit hawakan mo dito, hawakan mo dito. Ganun siya, nag-hysterical, tama ba? Ganon. Tapos, parang makakabahan ka kasi nga akala mo, eh, talagang hinihiwa na yung katawan sa sobrang sigaw at iyak. Pero ngayon, na-adjust na ng bata. Kasi nga, pag wala yung magulang niya, sinasabi ko, sige, pag sumigaw ka, hindi ako makikipaglaro sa'yo.
Bani chocolate.
Kapag ka magsusungit ka sa akin, hindi na ako makipaglaro sa'yo. So, yun yung maganda kasi nga, unti-unti niya naa-adapt yung ganong sarili niya na babaguhin niya. So, ganun lang. Sa ngayon, ang masasabi ko, okay naman mag-alaga dito kaysa sa ibang bansa na na-experience ko katulad ng Saudi at saka sa Hong Kong. So, hanggang dito lang muna ang aking video, mga sis. Bye!